I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Round and round each time. You got that James Dean daydream.
Dahil nga rin sa mga behind the scene na inilabas ngayon sa social media, ay talagang himlay malala talaga ngayon ang maraming bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, na alam naman natin na ito ang ating Donny at Belle ay nag-photoshoot nga para sa cover ng Metro Magazine na talagang pinag-uusapan na. Lalong-lalo pa nga ang nakita sa ating Donny Pangilinan. Kung makikita nyo nga sa larawan na ito ay meron ngang suot na kwintas ang ating Donny Pangilinan, na kung saan ay talaga namang agaw pansin nga ito dahil sa laki nga rin na nasabing pendant ng kwintas. At ayon pa nga guys dito sa nakita nga nila at nalaman ay nagkakahalaga nga ito ng two point nine million pesos. At ito nga ay kwintas mula sa Bulgari. Bulgari Serpenti Necklace White Gold Emeralds na talaga namang looking fine, Mister Pangilinan. Hashtag Pangilinan is wearing Serpenti Necklace from Bulgari Official. Hashtag DonBelle Boulder Era. Na grabe nga talaga ang mga sinusuot ng mga accessories ng ating Donny at Belle sa mga ganitong event. Deserve na deserve nga ng ating couple. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pang ayuda.